Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Panibagong pag-asa ang hatid ng bawat umaga. Magandang araw, Ka-Agapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Sa nakaraang dalawang araw, nag-iwan tayo ng mga ilustrasyon sa pamamagitan ng ating kamay at mga daliri upang madali nating maunawaan at mai-apply sa ating buhay ang regalo ng Diyos sa atin. Balikan natin ang mga katotohanang napag-aralan natin. Una, mahal ka ng Diyos at may regalo siya para sa iyo. Ito ay buhay na walang hanggan. Pangalawa, subalit may problema. Ang kasalanan ay humahadlang sa iyo para hindi mo matanggap ang buhay na walang hanggan. Pangatlo, salamat sa Diyos, may mabuting balita. Dumating si Kristo para lutasin ang problema. Doon sa krus, siya'y namatay upang bayaran ang ating mga kasalanan. At siya'y muling nabuhay upang maging daan o tulay pabalik sa Diyos. Pang-apat, ngayon si Kristo ay nakatayo sa may pintuan ng iyong puso. Kailangan mong gumawa ng pasya. Panglima, ang iyong pasya. Kaagapay, kailangang sampalatayanan at tanggapin mo si Kristo sa iyong puso. Handa ka na ba ngayon upang tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas? Kung handa ka na ngayon para tanggapin si Kristo, maaari kang lumapit sa Kanya sa pamamagitan ng isang panalangin na nagsasabing, Panginoong Diyos sa langit, salamat po na ako'y mahal mo at ibig mo pong bigyan ako ng buhay na walang hanggan. Inaamin ko po na ako'y isang makasalanan. Patawarin niyo po ang lahat kong kasalanan. Panginoong Hesus, naniniwala po ako na ikaw ay namatay sa krus para sa aking mga kasalanan. At naniniwala po ako na ikaw ay nabuhay na muli upang maging tanging daan tungo sa Diyos. Salamat po na ikaw ay kumakatok sa pintuan ng aking puso. Binubuksan ko po ang aking puso at tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Isinusuko ko na po sa inyo ang trono ng aking buhay. Pagharian mo po ng lubos ang aking buhay at tulungan po ako na sumunod sa iyo mula ngayon. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ka-Agapay, sa sandaling idinalangin mo ang dalangin ito ng taus-puso, ay ginawa mo rin ang pinakamahalagang pasya sa tanang buhay mo. Tinitiyak sa iyo ng Diyos na ikaw ay uh, ipinanganak na muli ngayon bilang anak sa kanyang pamilya. At ang pang-anim, ang katiyakan ng Kristiyano. Bilang anak ng Diyos, tinitiyak ng Diyos sa iyo na ikaw ay mayroon ng permanenteng relasyon sa Kanya at ikaw ay uh, pinagkalooban na niya ng buhay na walang hanggan. Ang sabi sa unang Juan, Kabanatang lima, mga talatang labing-anim at labindalawa, at ito ang patotoo. Ipinagkaloob sa atin ng Diyos ang buhay na walang hanggan at ito'y makakamtan natin sa pamamagitan ng kanyang anak. Kung ang anak ng Diyos ay nasa isang tao, mayroon siyang buhay na walang hanggan. Ngunit kung wala sa kanya ang anak ng Diyos, ay wala siyang buhay na walang hanggan. Ka-Agapay, ang susunod na pag-aaralan natin ay tungkol sa salita. Ang layunin ng pag-aaral upang makilala kung sino si Kristo at upang magkaroon ng wastong relasyon sa Kanya. Ito ay matutunghayan natin sa Juan Kabanatang isa, mga talatang isa hanggang labing apat. Nang pasimula ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Sa pasimula ay kasama na ng Diyos ang salita. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nalikha nang hindi sa pamamagitan niya. Nasa kanya ang buhay at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan. Nagliliwanag sa kadiliman ang ilaw at hindi ito nagapi kailanman ng kadiliman. Sinugo ng Diyos ang isang tao na nagngangalang Juan. Naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw at upang ang lahat ay sumampalataya sa pamamagitan niya. Hindi siya ang ilaw, subalit naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw. Ito ang tunay na ilaw. Dumarating ito sa sanlibutan upang magbigay liwanag sa lahat ng tao. Dumating ang salita sa sanlibutan, ngunit hindi siya kinilala ng sanlibutan na ito na nilikha sa pamamagitan niya. Pumunta siya sa kanyang bayan, ngunit hindi siya tinanggap ng sarili niyang kababayan. Subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sila ay naging mga anak ng Diyos hindi dahil sa isinilang sila ayon sa kalikasan o kagustuhan o sa kagagawan ng tao, kundi ayon sa kalooban ng Diyos.
Naging tao ang salita at nanirahan sa piling namin. Nakita namin ang kaluwalhatiang tunay na kanya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Siya ay puspos ng kagandahang loob at ng katotohanan. Si Kristo ay ipinakilala sa atin sa kanyang pangalang salita, Verbo sa ibang salin. Isa lang ito sa marami niyang pangalan. Kabilang sa mga pangalan niya ay anak ng Diyos, anak ng tao, tagapagligtas, Panginoon, mabuting pastol, at marami pa. Bilang salita, anong tatlong katotohanan tungkol kay Kristo ang dapat nating malaman ayon sa talatang isa? Una, naroon na ang salita. Pangalawa, ang salita ay kasama ng Diyos. At ang pangatlo, ang salita ay Diyos. Ipagpalagay natin na naroon ka na noong una, nung dumating si Kristo at batid mo na ang mga katotohanan tungkol sa Kanya batay sa talatang tatlo at apat. Na siya ay Diyos, na siya ang lumikha sa lahat ng bagay at siya ang nagbigay ng buhay sa lahat. Ano kaya ang sasabihin mo sa mga taong tumanggi sa Kanya? Paano mo sila kukumbinsihin upang maniwala sila kay Kristo? Salamat sa Diyos, hindi lahat ng tao ay tumanggi kay Kristo. Ayon sa talatang labindalawa, may mga tumanggap at sumampalataya sa Kanya. Ayon din sa talatang labindalawa, bakit mahalaga para sa atin na sampalatayanan at tanggapin si Kristo? Upang tayo ay magkaroon ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sa ating pag-aaral, nakilala natin ang dalawang grupo ng tao, ang grupong tumanggap kay Kristo at ang grupong tumanggi kay Kristo. Alin sa dalawang grupo ang gusto mong kabilangan? Kung ibig mong makasama sa grupong tumanggap kay Kristo, kaagapay, manalangin ka ng ganito. Panginoong Hesus, salamat na ako'y nilikha mo at ako'y binigyan mo ng buhay. Nalulungkot po ako na maraming tao ang tumatanggi sa inyo. Ngunit ibig kong sabihin sa iyo, Panginoong Hesus, na ako ay sumasampalataya sa iyo at tinatanggap kita sa aking puso. Tulungan mo po ako mula sa araw na ito na lalo kang makilala, lalo kang mahalin, at lalo kang paglingkuran, Panginoong Hesus. Amen. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas kaagapay sa kapareho ring oras, five to five thirty ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang seven oh two D Z A S Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw, maligayang bagong taon sa ating lahat. Sa Diyos ang papuri.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.